So hindi, hindi magkapareho ang insulin plant sa insulin na ginagawa ng ating katawan. Ano nga ba ang insulin? Ang insulin ay isang hormone na ginagawa ng ating lapay o pancreas. Important ito sa pag-regulate ng ating blood sugar or glucose. So let's say kakain ka ng breakfast. Bago kumain, ang blood sugar or glucose mo ay nasa ninety-two. Pag kumakain ka na, dahan-dahan mababreakdown ang pagkain at marami dito ay magiging blood sugar or glucose. Para hindi tumaas masyado ang blood sugar sa iyong dugo, maglalabas yung pancreas ng mas maraming insulin. So ano ba ang ginagawa ng insulin? Ang insulin ay parang susi sa isang lock na pinto. Kailangan ng insulin para mabuksan ang pinto at para pumasok yung blood glucose or sugar from the blood papunta sa ating cells. At sa cells, ginagawa itong energy. Pag kulang or wala ng insulin o kaya pagpangit ang susi or depektado ang insulin, walang magbubukas sa pinto para sa blood glucose.
Oh no!
At dahan-dahan, dadami ng dadami ang blood glucose o sugar sa ating dugo. At yan po ang problema sa diabetes. So after kumain, dapat ang usual normal ay one eighty lang. Dahil kulang or pangit yung insulin, tumataas ang blood glucose sa mga patients na may diabetes.
Oh no!
So pag mataas ang blood sugar or glucose sa ating blood vessel, dahan-dahan niya po ito sinisira. At lahat ng organs natin ay sinusupply ng blood vessels. So dahan-dahan, pag hindi po kontrolado yung diabetes nyo, maaring magkaroon ng stroke, eye problems, heart problems, kidney problems, nerve problems, and foot problems.